Good morning, guys. Alam niyo ba, pagdating namin dito, so nagland yung plane namin ay, ano na ba? Wednesday dito ng gabi. Wednesday dito ng gabi. Alam niyo, wala ako sa mood talaga kasi hindi pa rin maganda yung pakiramdam ko dahil nadali ako ng sakit ng kinaumagahan ng Thursday. So, nagland kami dito ng gabi ng 9:30 ng Wednesday. Then, Thursday, ayun, nagkasakit ako. Hindi ko alam, bigla na lang nanikip yung dibdib ko, na hindi ako makahinga. Kaya sabi ng asawa ko kung dadalhin na ba ako sa ospital. Sabi ko, hindi. Hindi muna. So, alam niyo ba kasi, ramdam na ramdam mo talaga yung pollution dito. Yun ang problema dito, air pollution. Lalong-lalo na kapag Diwali. Ang Diwali nung ano pa yun, Sunday. Yeah, Sunday dito ng Diwali. So, pero yung usok niya na naiwan, andito pa din. Hanggang ngayon, andito pa din. Eh, ano na ngayon, Friday na dito sa India. <coughs> Kaya ang ubo ko na to ay, ano lang, pagkaland ko dito, nagsimula na yung ubo ko. Kasi natatandaan ko nun, inuubo talaga ako kapag, ano, yun ang problema dito sa Delhi, yung pollution, air pollution. Kaya ngayon, hindi pa rin mawala-wala yung ubo ko. Nang Wednesday na yun, ay Thursday na yun, pagkagising ko, talaga ang tapang nung amoy ng firecrackers, ng paputok na mga ginamit nila. Ang paputok kasi, guys, is very common na yun. Lagi silang pag may birthday, may kasal, or may big event, especially Diwali, nagpapaputok sila. Unlike sa Philippines kasi, nagpapaputok lang tayo every New Year. Pero dito hindi. Parang common thing yun na pag may nag-birthday or mayroong na-achieve or kung ano pa man, basta kung feeling mo magpaputok, pwede kang bumili ng firecrackers at magpaputok. At hindi lang yun, yung kaliwat kanan na construction, yung pagbo-burn din nila ng mga ano sa palayan kasi, sinusunog nila yung mga natirang, ang tawag natin sa palay, yung part nun, sinusunog nila para i-prepare yung land para sa next crop. So, ang ano talaga rito, ito ang problema dito sa India, lalo na sa New Delhi, ang pollution. Hindi ko alam kung paano nila masusolusyonan ang problema, pero ito ang problema sa New Delhi.
So pagdating namin, hindi talaga ako nakatulog ng gabi ng Wednesday. Then Thursday din, after breakfast, nag-breakfast kami 8:30. Pagbalik ko sa kwarto namin, bigla na lang sumasakit yung dibdib ko, hindi ako makahinga. So lahat na ng posisyon, nakahiga ako, nakatayo, nakasandal sa unan, lahat hindi siya effective. So, sabi ng asawa ko, "Dalhin na ba kita sa hospital?" Sabi niya, hindi. So parang isang oras akong ganon. Then, nung feeling ko na masusuka ako, so pinilit kong magsuka. Nung nakasuka na ako, medyo gumaan yung pakiramdam ko. Ayun naman, <coughs> andito pa rin yung ubo ko. At saka para ako mayroong dry cough. Yan. So, sana maging okay ako kasi, or dahil nga iba yung weather sa Canada, okay din dito. Okay din. So, thank you Lord kasi nakarating na kami sa India. And then, ikikwento ko sa inyo next time kung ano yung <laughs> nangyari sa amin. Yung papunta kami dito sa Pune. Meron akong kakaibang kwento nangyari doon sa, hindi naman siya sa immigration, doon sa bag namin. Ewan ko ba, sa katangahan ko, naiwan ko yung aking charger doon. Naalala ko lang nung ako ay waiting na kami sa boarding. Nakalimutan ko talaga. So guys, ingat tayo lagi. Lagi natin aalagaan ang sarili natin, especially yung ating health. So, kailangan ko talaga ng liquid. Alam nyo ba, pagdating ko rito, ay dry na dry yung lips ko. Hindi lang siya dry, parang lahat nawawala yung ibabaw niya. Talaga.